Noong nakaraang linggo ay nakilala natin ang mag-asawang senior citizen na si Lola Flor at Lolo Juan. Sila na ang umako sa responsibilidad para sa kanilang mga apo kahit pa si Lolo Juan ay may sakit na kanser na nilalabanan.
Hirap na kayo tayo medyo magsalita.
Hmm. Ha?
Ah, may ano na.
Miksi. Kaya masakit.
Masakit.
System. Ito ngayon bago, yung kakaroon ng sugat dito.
Iniiyakan ko po yan sa gabi. Pag natutulog na po siya, pero hindi po ako nagpapakitang umiiyak. Kasi gusto ko po siyang bigyan pa ng lakas nga. Sabi ng doktor sa amin, papayag daw po ba kami nga i-ano siya, chemo. Siya mismo nag-decide nga, pag pinag-chemo niyo ako, nakikita niyo yung kinikimo dyan, hindi na makagalaw. Paano naman yung mga apo natin? Paano ako makakatulong sa iyo?
Mga apo ko, hindi ko pababayaan. Lahat, gagawin ko para sa kanila.
Whew!
Walang sukuan,
Nabagbag ang damdamin ko,
Bigat.
oo.
bumigat ang dibdib ko.
Mm.
Ako din, Tay.
Siyan, ano, bigyan mo sampung libo yan.
Ay, wow!
Oh!
Ay, salamat,
Wow, Diyos ko kung sa isang libo
May sakit, uh,
Tay.
tuwang-tuwa si nanay.
may sakit na si tatay. Uh, kita mo naman, lumalaban pa rin.
Nagtatrabaho pa, oo.
Para sa apo.
Pero hindi sa uh, sarili nila na mag-asawa.
Mm, para sa mga apo, kaya nga tay.
Matanda na sila mag-asawa.
Muling binalikan ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang tahanan ni Lola Flor at Lolo Juan. Sa pagkakataong ito ay hindi namin naabutan si Lolo Juan dahil kinakailangan nitong pumasada upang may maipambayad sa kanyang boundary. Samantala sinalubong naman kami ni Lola Flor at natutuwang ikinuwento sa amin ang napuntahan ng isang libong pisong una nating nabigay.
Malaki rin pong pasasalamat ko po sa tulong po ninyo ni Tatay Rannie. Dala ng pong nakapag-deposito po ako doon sa isa pong uniforme ng apo ko. five hundred po sir ang dineposit ko doon. Yung two hundred plus two hundred forty, itong apo ko nakakita siya sa Shopee ng mura-murang notebooks. Bumili po siya two hundred twenty. Bum-, eh, binili po niya yung iba po doon. Tapos the rest, binili rin po niya ng parang isang pad yata nga papel para magkasya po doon.
May mga school supplies naman daw na natanggap ang mga apo ni Lola Flor mula sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, kaya malaki na rin kanyang pasasalamat. Pero may iba pang mga pangangailangan, gaya ng uniforme at iba pang mga karagdagan.
Kasi may uniform po siya, butas na rin po yung puwet. Pinagtatay-tay lang po, po yun.
Ito po yung lumang uniform. Nagmula pa po ito dyan sa kanya. Tapos ngayon yung grade four ko ng ano, apo ang gumagamit po nito. Kaya hindi naman po namin pwedeng ilabhan araw-araw kasi wala naman po kaming dryer. Kaya hinahanger, hindi naman po siya masyadong marumi.
Para kay Tatay Rannie ay napakahalaga ng edukasyon, kaya para suportahan ang mga apo ni Lola Flor at Lolo Juan, ipinahatid ni Tatay Rannie ang sampung libong piso para sa kanila.
Tanggapin niyo po itong sampung libong pinabibigay po ni Tatay Rannie.
Paano ba to? Sir Rannie, maraming marami pong salamat dito po sa tulong ninyo. Maraming marami po talagang salamat. Sa Diyos na po ako nagpapasalamat. Gabayan po kayo. Bukod tangi lang po kayo ang nakatulong sa amin ng ganito. Salamat sa tulong po ninyong ito. Marami pong mararating nito. Kung mai-describe ko lang po yung kalooban ko, pero God knows, siya na lang pong nakakaalam. Ang iba po nito, sir, yung tatlo kong apo, nagpapabili po ng, di po ba, narinig nyo naman po kanina, humihirit pa po ng isang karagdagan uniforme yung grade eleven ko. Ito naman pong iba kong apo, kahit isang pares lang daw at saka sapatos, makabili raw po sila.
Napapansin ko, Nanay Flor, na puro sa apo nyo, ah, parang wala para sa sarili nyo.
Hindi, hindi ko na po iniisip para sa amin. Para sa mga bata na lang po. Mga apo, ito na, oh, may pambili na tayo ng mapangangailangan ninyo.
Sa pagkakataong ito, agad kaming pumunta ni Lola Flor kasama ang kanyang mga apo para mabayaran ang ipinagawang uniforme. Kita sa mga mata at ngiti ni Lola Flor ang kasiyahan na kanyang nadarama. Tila ba'y nabunutan ng tinik ng problema. At syempre, nagpadagdag na rin si Lola Flor ng isa pang set ng uniforme para may kapalitan ang kanyang mga apo. Kinagabihan, hinintay nila makauwi si Lola Juan. Instant bonding na rin dahil sama-sama silang namili. Nakumpleto na nila ang mga school supplies, uniforms at sapatos na pamasok.
Lolo Rannie, thank you po sa ano, mga binigay niyo po. Nakapamili na rin po kami ng mga gamit po sa school. Thank you po.
Thank you po sa lahat ng mga nabigay niyo sa amin, sa lahat ng nabigay niyong gamit, mga school supplies. Salamat po.
Sa walang kapantay na pagmamahal ni Lola Flor at Lolo Juan sa kanilang mga apo, tunay na kahanga-hanga ang kanilang sakripisyo at dedikasyon. Bagamat malayo pa ang landas na tatahakin tungo sa edukasyon, sila'y patuloy na nagsisilbing ilaw at gabay ng kanilang mga apo. Kaya naman dalangin ng ating programa ang patuloy na kalakasan at mabuting kalusugan para kina Lola Flor at Lolo Juan. At sa bawat hakbang nila, asahan nila ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie na laging nakaalalay, tapat, taus-puso at walang kapalit na paglilingkod para sa kanilang kapakanan. Mabuhay po kayo, Lola Flor at Lolo Juan.